Hi guys! So, welcome back to my YouTube channel. It's me again, your Ate Pat. And for today's video, as you can see sa ating video title, ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mawawala or matatanggal yung ating mga body odor, pamamaho ng ating mga kilikili. But before we start, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na and hit the bell button para lagi kang updated sa mga video uploads natin. So yung topic natin today guys ay medyo nakakahiya. Pero kailangan natin to gawin. Kailangan natin to gawa ng video <laughs> para malaman nyo yung mga secret ko, mga techniques ko kung paano ko nakokontrol yung body odor ko at pamamaho ng kilikili ko at pagpapawis. Lahat naman siguro tayo merong pamamaho ng kilikili, normal lang naman yon. Pero ang hindi normal ay yung parang pamamaho ng kilikili or yung body odor na parang nanununtok na. Napakahirap talaga kapag meron kang body odor, lalo na sa akin kasi meron akong nose blind guys. So alam niyo yung nose blind, hindi ako masyadong nakakasense, hindi ako masyadong nakakaamoy. Kaya paminsan-minsan nahihirapan akong alamin kung mabaho na ba ako or ano na yung amoy ko. Ang hirap lang kasi kapag pupunta ka sa work or pupunta ka sa school, tapos di mo alam, mabaho na pala yung kilikili mo or yung katawan mo. Ako guys, alam nyo, ang dami ko ring mga trinay na produkto pero umi-effect naman siya panimula sa first use, second use to third use. Pero kapag four and more na, parang bumabalik ulit yung pamamaho ng kilikili ko or yung pamamaho ng katawan ko. Ang dami ko ng product na trinay and nag-try na rin ako ng DIY na baking soda with tawas. Pero maganda lang talaga sa simula. Alam nyo, effective naman talaga yung mga product na ginamit ko. Pero may isang bagay kasi ako na ginawa, kaya habang tumatagal, bumabalik lang din sa dati. Yung pagkakaroon ng body odor or yung pagkakaroon ng baho sa kilikili, hindi lang din naman yun nanggagaling sa katawan natin. So marami ang mga hindi pa nakakaalam nito. And ako rin, isa rin ako sa hindi nakaalam, kaya yung mga trinay na product ko is hindi talaga umeffect or umeffect man, pero sa simula lang siya umeffect. Kasi yung focus ko na gamutin is yung body ko para hindi na mamaho yung katawan ko or pagpawisan man. Pero mali pala guys, mali yung ginawa ko and mali yung iniisip ko na mas i-priority yung katawan o kilikili para mawala yung pamamaho. So para hindi na kayo mabully man sa inyong workplace or sa school, so gawin nyo tong mga tips na ibibigay ko sa inyo. Pero huwag nyo munang kalimutan mag-subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa video ko. So ang una ko lang naman talaga ginawa guys, ito yung pinaka-last na experiment na ginawa ko and talagang super effective talaga niya sa akin. And How many years ko na siyang ginagawa, okay pa rin siya sa akin. Basta, huwag nyo lang kakalimutan na lagi nyo itong gawin everyday. So first guys, kapag maglalaba kayo ng upper or top, like upper na shirt, like bra or t-shirt, tube, any clothes o any damit or any na sinusuot natin pang upper, yung malapit sa kilikili natin. Kasi yung bra, malapit siya sa kilikili, di ba? Kasi upper siya na sinusuot. Yung t-shirt, malapit siya sa kilikili, except lang sa mga shorts, brief, cycling, kasi pangbaba na siya. So, yung mga pang-upper na sinusuot natin, before natin siya labahan is banlawan muna natin siya, and pagkatapos natin babanlawan, i-gano natin, ano yung Tagalog ng puga? Pigain. So, kailangan pigain natin ng maigi. Pagkatapos natin pigain, mag-init tayo ng tubig. Yung tubig na sobrang init talaga guys. And then, damihan nyo na and ilagay nyo siya sa balde. And after nyo malagay sa balde, yung damit na piniga nyo, ilagay nyo sa mainit na tubig. So, bakit kailangan natin ilagay yung damit sa mainit na tubig? Kasi kailangan natin ibabad yung damit natin sa mainit na tubig para mamatay yung mga bacteria o para mawala na yung mga bacteria sa damit natin or sa kilikili natin. Kasi yung mabahong amoy sa kilikili natin, hindi lang sa kilikili nanggagaling, pati sa damit din. So doon namamahay or namumuhay yung mga bacteria sa ating mga damit. Kaya mapapansin nyo kahit hindi mabaho yung kilikili nyo or pinagpawisan lang kayo ng konti, eh sobrang baho na ng kilikili natin or yung katawan natin. Kasi nga, merong bacteria doon sa mga damit na sinusuot natin. Kaya every time na maglalaba kayo, kailangan nyo muna siyang i-sterilize or ibabad sa mainit na tubig for 5 hours para mamatay yung mga bacteria na nakakapit doon sa damit. So after 5 hours na pagbababad ng damit sa mainit na tubig, banlawan nyo na siya. And after nyo mabanlawan, syempre mainit talaga yon, kaya careful talaga kayo sa pagbabanlaw. Kasi binabad nyo na yon sa mainit na tubig, expect nyo talaga na mainit yung damit kapag babanlawan nyo, kaya careful talaga kayo. After nyo na mababad sa mainit na tubig or ma-sterilize, banlawan nyo na and then ibabad nyo sa powder. So babad nyo muna siya. After babad mga 30 minutes or kahit 10 minutes, okay na yon. So ikusot-kusot nyo siya ng maigi para yung mga bacteria na namatay sa damit ay mahulog siya. So hindi naman talaga realistic pero ganun lang talaga ako mag-explain. Para yung mga bacteria na namatay sa damit, mahulog siya, kaya kusot-kusotin nyo na. Sobrang effective talaga niyan guys, and hindi ako mahihiyang i-share sa inyo kasi sobrang effective talaga. Comment nyo kapag hindi naging effective. So make sure lahat ng upper cloths, upper na sinusuot nyo ay ibabad nyo sa mainit na tubig.
or i-sterilize. So make sure lahat ng upper cloths, upper na sinusuot nyo ay ibabad nyo sa mainit na tubig. Kailangan, kailangan kasi yon para hindi na bumalik yung pamamaho ng kilikili nyo. Lahat, pati bra, tube, or kahit anong upper na sinusuot nyo. And pangalawang tip guys, gumamit kayo ng sabon na Fungi Soap or Fungi Soap. So ganito yung itsura niya guys. Ito yung ginagamit ko. Hinahati ko to sa dalawa para hindi madaling matunaw. Ito yung ginagamit ko sa katawan ko. Sinasabon ko talaga ng maigi, pati yung kilikili ko, mga singit-singit na mababaho. Kasi itong sabon na to guys is ano siya, para talaga siya sa body odor or para sa mga taong merong body odor. So pagka gumamit kayo nito, babad nyo muna ng 1 to 2 minutes sa katawan nyo tong sabon na to bago nyo banlawan. Para hindi kayo ma-curious, ipapakita ko sa inyo yung gaano siya kalaki or ano yung itsura niya. So, ganito lang naman siya guys. Ayan. Mabibili nyo to sa mall for only 49 pesos. Hatiin nyo sa dalawa para hindi siya mabilis maubos kasi mahal tong sabon na to. So, kailangan nyo siya isabon sa lahat ng singit-singit. Huwag na kayo gumamit ng mga mababangong, anong tawag dito, sabon. Like Palmolive soap, Kojic soap, huwag na kayo gumamit. So, ito na yung gamitin nyo. Kasi nakaka-trigger lang yung mga ibang sabon sa body odor natin or sa kilikili natin. Ito lang talaga yung gagamitin nyo. After nyo naman mababad ng 1 to 2 minutes, magsabon kayo ulit nito. So, 2 times nyo gagawin. Ito kasi guys, gawa ito sa tea tree oil and gawa din ito sa tawas. Kaya effective talaga ito kung gagamitin nyo. Yung tawas na, literal na tawas na powder, hindi siya effective sa akin. Ito yung umeffect sa akin talaga. So gamitin nyo to dahil sobrang effective nito and itataya ko ang dignity ko.
Huwag mo nang kalimutan mag-subscribe.
Tataya ko ang pangalan ko kapag hindi ito umeffect sa inyo. No? Hindi naman to ang tawag dito, yung malalakas na sabon kasi mild soap lang naman to. Pwede nyo nga ito panghugas ng kifi nyo. Pwedeng pwede kasi nakakawala siya ng amoy. Kaya nga lang, mahal. At least mawawala yung problema natin. And third tip guys, itong crystal tawas na feeling fresh. Ayan. Ito yung gagamitin nyo kapag tapos na kayo maligo. Kailangan yung kilikili nyo, punasan nyo muna ng tissue para dry siya kapag lalagyan nyo nito. So, small amount lang.
Small amount. Ganito lang kadami guys. Huwag nyong dadamihan kasi kapag dinamihan nyo, babaho yung kilikili nyo. Kailangan konti lang. Itong amount na to, okay na to sa dalawang kilikili na siya. Kasi kapag dinamihan nyo yung scent nito, didikit sa damit nyo. So, yun ang magti-trigger ng body odor or pamamaho ng kilikili nyo. Kaya, huwag kayong gagamit ng kahit anong produkto na mabango. Ito okay lang, pero kasi mild lang naman yung scent niya. Tapos, konti-konti lang talaga yung ilalagay nyo na parang magda-dry yung kilikili nyo. Huwag yung marami na basang-basa kasi mamamaho siya. Kailangan talaga tama yung paggamit nyo nito. So, mabibili nyo to sa Avon. Avon kasi to, meron din sa Shopee. But, careful kayo sa pagbili nito kasi merong mga fake. So, bumili lang kayo nito sa mga legit seller. So, Feeling Fresh Avon Crystal Tawas. So, Crystal Tawas talaga yung gamitin nyo. Huwag kayo gumamit ng powder kasi sa akin, nawawala yung amoy ng kilikili pero bumabalik naman. So, ito kasi, mas okay siya. Kaya lang, kapag kunwari, napadami yung lagay nyo, kumuha lang kayo ng tissue tapos punasan nyo. So, ganun lang yung gagawin nyo. Kasi hindi pwede na madami nito tapos basa-basa yung kilikili nyo, hahayaan nyo lang. So, yung scent niya, mag-i-spread, yun yung magko-cause ng pamamaho ng kilikili or pamamaho ng body odor. And isa pa guys, isang tip, huwag na kayong gumamit ng perfume, lalo na yung mga matatapang na perfume kasi nakakabaho siya ng katawan, lalo na sa mga merong body odor or merong pamamaho ng kilikili. And kapag mamamaho na yung kilikili nyo, parang mamamaho na siya or magpapawis, huwag kayong gagamit ng perfume kasi mas babaho siya at mangingisaw ba yung tawag doon? Sa Bisaya kay mga lisbo ang baho or mangisaw ba ang sa Tagalog nun? So parang isda na anlansa. So huwag kayong gagamit ng perfume. So kung pwede, iwasan nyo na yan. Kasi ako hindi na ako nagpe-perfume. Yung body mist, ayan, meron akong body mist dito. Ang tagal na niyan, hindi pa nauubos kasi nga hindi ako gumagamit niyan. Wala akong perfume na ginagamit. Ang ginagamit ko is yung mga fabric conditioner para hindi na ako magpe-perfume pa. So, ayun yung mga tip na sigurado akong magiging effective sa inyo. So, yun lang naman ang mga tips na ibibigay ko sa inyo. And thank you for watching, guys. Don't forget to hit the subscribe button and notification bell para lagi kayong updated sa mga YouTube video ko. And comment nyo lang sa baba kung may hindi kayo naintindihan or kung meron kayong tanong or request video, gagawan ko agad yan. Thank you for watching, guys. Bye!